Pag madali akong mapagod, ganun
Madali kang mapagod. Galing ka na ng doktor?
hindi naman, hindi.
Ah, hindi ka pa nagpapacheck up.
Pero
Sa mga tawas-tawas, mga kapwa ko manggagamot.
ala, ano lang kasi yung pag may nararamdaman ako, may ininom kasi ang gamot.
Ah, sige. Anong gamot po?
Ano lang, losartan saka vitamin.
Hmm, vitamin. Okay lang po yun, wala pong problema. Kahit na matapos kitang gamutin, pwede nyo pa rin po inumin yan. Papo yung isa. Sige, dalawa, dalawa. Yeah, yan. Simulan na po tayo ah. Pangipit.
Meron din ba, sir, nabibiling pulang posporo?
Meron po, yung ano, yung komando.
Meron po.
Komando hanapin nyo. Meron po yan.
Dahil pasusunog yan sa mga kwan.
Yung ano po, yung pinag-ipitan.
Yung pikit. Satur, Arepo, Tenet, Opera Rotar.
Aray! Aray! Aray ko, aray ko!
Puh! Mm.
Aray!
Lubayan mo to.
Aray! Aray ko!
Lulubayan mo na ha.
Aray ko, aray ko!
Lulubayan mo pala, mangkukulam. Ha?
Aray ko, masakit eh!
Aalisin mo nilagay mo pala rito ha.
Aray ko! Aray ko!
Aalisin mo na ha.
Aray ko, masakit!
Aalisin mo pala. O, dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay, pababa. Pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Aray! Aray ko!
Sige, sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Aray ko! Aray ko!
Rexum, puh!
Aray ko! Aray ko! Ang sakit!
Sige pa, sige.
Aray!
Lubayan nyo na itong mga tao rito ha.
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Sige, sige, kunti na lang, kunti na lang.
Masakit!
Sige, lulubayan mo na pala ha.
Masakit! Masakit!
Tigilan mo to ha. Sige, tigilan mo.
Masakit! Aray ko!
Sige, papatayin kita.
Aray ko! Aray ko!
Sige, sige.
Aray!
Baklasin mo yan. Sige pa.
Aray ko! Aray ko!
Sige pa.
Ang sakit! Aray!
Sige pa.
Hmm.
Kaibigan?
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Ka- kaibigan.
Masakit eh! Aray ko!
Ah.
Aray ko!
Sige pa, baklasin mo lahat yan. Baklasin mo lahat. Sige pa.
Aray ko! Ang sakit!
Kung ayaw makipag-usap, wala akong pakialam sa'yo.
Oh!
Ang mahalaga, gumaling to.
Aray ko!
Ha?
Aray ko! Aray ko!
Ha?
Aray ko!
O lulubayan mo na pala.
Aray ko! Aray ko! Aray ko naman eh!
Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Sige pa.
Mm.
Wala akong pakialam sa'yo kung sino ka.
Aray! Aray ko!
Sige pa!
Aray ko!
Baklas!
Masakit! Masakit!
Ang dami mo nilagay, oh.
Masakit!
Manika pa yung ginagamit mo, ha?
Aray ko! Aray ko!
Sige.
Aray ko!
Sige pa. Sa ulo, sa ulo, sa ulo.
Aray ko!
Sige pa.
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Sige pa.
Aray ko!
Kunti na lang.
Aray ko! Aray! Oh! Aray ko!
Sige pa.
Aray ko!
Sige pa, konti na lang.
Aray ko! Masakit eh! Aray ko!
Konti pa. Alimatam.
Aray!
Puh!
Aray ko!
Konti na lang. Sige pa.
Aray! Aray ko! Aray ko! Hmm.
O, konti na lang. O, huwag ka nagagalit. O, huwag ka nagagalit sa akin.
Aray ko! Aray!
Sige pa.
Aray ko! Aray ko!
Huwag mo nang balikan.
Aray!
Sagot lang. Huwag mo nang balikan.
Aray ko! Aray!
Ah.
Aray ko!
Huwag mo nang babalikan, ha? Ibabalik ko yung nilagay mo rito. Pinanghihinaan mo to eh. Kunting ano lang, trabaho, nangihina na to.
Aray ko! Aray ko!